Magandang araw. Pag-usapan natin ang mga tungkol sa hose or particularly sa drain hose ng ating motor. Itong ating YTX. So, eto, dagdag kaalaman to para sa mga newbie at saka ganoon na rin yung mga hindi pa kabisado yung ating Yamaha YTX 125. So, meron kasi yung nababasa ko na yung sa groups natin ng YTX, may mga nagtatanong, ano daw ba yung hose na natanggal? May mga nalaglag na hose nila tapos hindi nila alam kung saan nakakonect. So ito, pag-usapan natin siya. Kadalasan, yung mga nalalaglag, yung mga natatanggal na hose dito sa ating motor, dito sa ating YTX 125, ang madalas na natatanggal itong mga hose ng drain. Drain hose in the sense na yung drain hose ng katulad nitong sa carburetor, tapos yung iba naman sa battery. So ito na nga, i-share ko sa inyo para kahit papano pagka nangyari sa inyo yung mga ganong aberya, at least alam nyo kung saan nyo babalik yung mga hose. So ito muna ang pag-usapan natin, yung sa drain o drain hose ng ating karburador. So ayan, makikita nyo yan. Ayan. Yan yung drain hose ng karburador. Madalas, ang nangyayari dito, nahuhugot yan eh. Kasi, ayan, may nakikita ninyo, meron siyang parang clip lock. So yung clip lock na yan, it's either yung iba natatanggal yan o kaya sadyang dumudulas kaya nahuhugot. Or pagka meron silang kinalikot dito, gaya halimbawa, ginalaw nila yung sa adjustment ng ating clutch. Hindi nila namamalayan, nagagalaw nila yung drain hose nitong carburetor. Kaya natatanggal. By the way, ano nga bang purpose din ito? Itong particular na to sa drain hose ng carburetor, ang purpose yan, kaya may hose na yan, para pag nag-overflow ang carburetor nyo, may dadaluyan yung overflow gas papunta sa ground. Ground in the sense na sa lupa. So ayan, kaya yung hose na yan, makikita nyo dun. Ayun o, pababa. Tapos, eto siya.
Ayan. Ito. Ito yan. So, pagka dito may tumutulong gas, overflow ang karburador natin. Ano ba purpose? Bakit kailangan dyan tumulo? Ang pinaka-purpose niyan, kaya kailangan dyan tumulo para pagka nag-overflow, hindi sa makina pupunta ang gasolina. Safety pa rin yon kasi pagka sa makina napunta ang gasolina, isipin mo na lang, nagkaroon ka ng gasolina dyan sa may part na yan. Tapos, nagkaroon ng ignition or any spark na mangyayari, pwedeng masunog motor mo. Yun ang purpose niyan. So, dapat lagi nating chinecheck din yan. Saka ito pa nga pala. Ayan o, kung mapapansin ninyo, meron siyang suotan. Ayan o, di ba may nakasuot siya dun sa butas na yan. Yung iba kasi linalaylay lang nila. Pagka linaylay mo lang kasi at hindi mo sinuot dito sa butas na yan, pag nandito lang yung nakalaylay, may tendency na dahil yung dinaanan niyan ay dito sa ating loob ng ating kinalalagyan ng sprocket or gear sprocket. May tendency na kainin ng sprocket o nitong kadena. So, ayun, kaya linagay na ganyan para nakafix siya kahit papano. Maayos yung pagkakalagay. So, ayan ha, titignan mo yan ha. Tapos, andun siya. Ayun. So, simula sa karburador, papunta ron. Ayun, makikita mo, may singit doon. Ayun, doon siya lumusot. Tapos, pababa na siya, labas na dyan. So, yun yung sa ating drain hose ng karburador. Sa kabila naman tayo. Punta tayo sa kabila.
A few moments later.
So, dito naman tayo sa kabilang side. Most likely, pagka nakita nyo na tong side cover na to, siguro may idea na kayo kung ano ang nasa loob nito. So, ito, buksan natin.
So, ayan, makikita nyo, battery. Kaya lang, itong battery na to, nagpalit na ako eh. Ito na yung MF o yung tinatawag nilang maintenance free motorcycle battery. So, ang original na battery o ang stock na battery ng ating YTX ay ito. So, ayun, nakita nyo may hose siya, di ba? Ayan, kasi ito yung tinutubigan. So, ito, explain ko na rin yung hose nito. Imagine na lang natin na itong nakakabit na battery ko ay itong stock pa rin. So, kung makikita nyo doon sa side nitong battery, ayan, meron siyang, ayan, yung suotan ng hose. So, kung sakali, dito sana yan nakasuot. Doon, dito sa side na to. Ayan, sa side na to, dyan nakasuot yung hose na yan. So, imagine na lang muna natin ha, para hindi na tayo magbaklas ng battery. So, yung hose na yan, since nakasuot siya dito, fix natin siya para ano, para mas maganda ang ating talakayan. Ayun. So, makikita nyo, may hose na ganyan. And then, itong hose din na to, dito siya dadaan. Nakaganon yan. Most likely dyan. And then, ayun. So, kung makikita nyo, pababa dapat to eh. Pababang ganon. Ayan. So, kung makikita nyo, diretso pa rin sa ground. So, anong purpose niyan? Ang purpose niyan, by the way, ang tawag nga pala dito ay yung drain hose ng battery natin o yung pinaka-breather niya. Kasi anong purpose nga niyan? Ang purpose niyan, since naka-wet cell tayo o yung battery na stock is yung tinutubigan, may tendency kasi na kapag umaandar ang makina, di ba nagcha-charge ang ating baterya. So may tendency na kukulo yung tubig dun at pwede ring mag-overflow. So ganun pa rin, overflow, dito dadaloy, tapos pababa dun, papunta sa ground, tatapon sa lupa.
Ano ba kasi mangyayari pagka wala yon? Isipin nyo ha, pagka wala yan, di ba tinanggal mo? Wala yan. Eh may tutulong battery solution dyan. Tatama sa mga metallic part. Unang-una, susunugin niya muna yung pintura. Pangalawa, sisirain niya yung bakal. Sisirain niya tong cover ng crankcase. Sisirain niya tong swing arm. Lahat na matutuluan, sisirain yan. Kasi acid yun eh. Napakatapang na acid. Actually nga, dito nga sa motor ko, ako kung makikita nyo ha. Ayan oh, sa stand niya, meron na siyang kinain or kinain in the sense na yung pintura, sinunog. Dahil hindi ko rin namalayan, napatakan na pala ng tubig ng baterya. So make sure din na pwede nyo namang ihanap tong ano eh, itong hose na to na kung saan walang tatamaan na metallic part nitong motor nyo para iwas sa pagkasunog ng acid, iwas sa pagkasira ng mga bakal-bakal. So, ayun. Yun yung purpose niya. Kaya nga tinatawag na drain eh. Pagka yung mga nade-drain, diretso sa lupa, hindi na sasayad pa sa kung anumang bahagi nitong ating motor. At the same time, maiiwasan din natin na magkaroon ng sira ang ating motor. So, ayun. Sana yung mga nagtatanong sa groups at saka yung mga makakapanood nitong videos, magkaroon kayo ng idea regarding that. And then, at the same time, maiayos nyo na rin yung kinalalagyan ng mga drain hose ng mga motor nyo para maiwasan yung may madamage. So, maraming salamat sa panonood at sana nakapag-share na naman ako ng kaalaman para sa ating mga motorcycle riders. Maraming salamat!